Sa unang araw, hiniwalay ng Panginoon ang liwanag mula sa kadiliman. Tinawag niya ang liwanag na araw at ang kadiliman na gabi. Sa ikalawang araw, hinati niya ang mga tubig sa pagitan ng mga ulap sa langit at ang mga karagatan sa lupa. Sa ikatlong araw, bumuo ang Panginoon ng malalaking karagatan at tuyong lupa. Pinangalanan niya ang mga tubig na dagat at ang tuyong lupain ng lupa. Ginawa niyang maganda ang lupain sa pamamagitan ng mga bulaklak, prutas, halaman at puno. Sa ikaapat na araw, nilikha niya ang araw na sumisikat sa buong maghapon. Pagkatapos ay nilikha niya ang buwan at ang mga bituin upang tumanglaw sa gabi. Sa ikalimang araw, nilikha ng Panginoon ang mga isda sa dagat at ang mga ibon sa langit. Binasbasan niya ang mga nilalang upang magpakarami at binasbasan ang mga isda upang punuin ang mga tubig. Sa ikanim na araw, lumikha siya ng mga hayop sa lupain. Ang ilan ay naglalakad at ang ilan naman ay gumagapang. Bumaba ang Ama sa langit at ang Panginoon sa lupa noong ika-anim na araw. Ang lalaki at babae ay nilikha ayon sa sariling larawan ng Diyos. Sinabihan sila ng Ama sa langit na pangalagaan ang isa't isa at magkaroon ng mga anak. Masaya ang Ama sa langit sa lahat ng kanilang nilikha. Pinagpala niya ang ikapitong araw at itinuring itong banal, sapagkat sa araw na ito siya ay nagpahinga, matapos likhain ang lahat, at ang mundo ay maganda at napuno ng buhay. Ganito ginawa ng Panginoon ang ating mundo. Salamat sa Diyos. Amen.